Minamahal na anak, sa sandaling ito'y binabalot ko ang iyong espiritu ng kapayapaang nagmumula sa trono ng kataas-taasan. Ang iyong kaluluwa ay dinadalaw ng isang presensyang banayad, tahimik, ngunit makapangyarihan. Hindi aksidente na nabasa mo ang mga salitang ito. Ito ang tamang oras na itinalaga ng langit upang ihayag ang isang banal na mensahe sa iyong puso. Huminga ka ng malalim, sapagkat ang mga salitang ito ay magbabago hindi lamang ng iyong pananaw, kundi ng iyong kapalaran. Ito ang simula ng isang bagong yugto. Ang katotohanang itinago mo sa katahimikan ay mas malakas kaysa sa mga tinig na humusga sa iyo. Kahit na ikaw ay hindi naunawaan, kahit na nasaktan ang iyong dangal sa mga maling salita, nakita ka ng langit. Kaya ngayon, ang matalik mong kaibigan na minsan ay nagduda sa iyo ay nagulat sa mga nabunyag. Walang lihim na mananatiling nakatago, dahil ang liwanag ay ngayon ay lumiliwanag sa iyong kuwento. Binabanggit ang iyong pangalan sa langit, at ang mga anghel ay kumikilos para sa iyo. May isang anghel na itinatalaga sa iyo mula pa nang nagsimula ang iyong panahon ng pagsubok, at hindi niya hinayaang ikaw ay madapa. Inakala mong mag-isa ka, ngunit may mga di nakikitang kamay na sumuporta sa iyo sa mga araw ng dalamhati. Ngayon, ang parehong mga kamay ay naghahanda ng iyong pagtaas. Tanggapin mo ang mensaheng ito bilang isang selyong propetiko sa iyong buhay. Ang mga luha mong lihim na bumagsak ay naitala sa mga aklat ng langit. Walang nasayang. Ang aanihin mong tagumpay ngayon ay bunga ng tahimik mong katapatan at pananampalatayang hindi nakita ng tao, ngunit kinilala ng langit. Mas malakas ka kaysa sa iyong iniisip, at mas malapit ka na sa pangako kaysa sa iyong akala. Anak, may pagbabago sa hangin na nasa paligid mo. Kung saan dati may kalituhan, ngayon ay magkakaroon ng linaw. Kung saan dati pagtanggi, ngayon ay karangalan. At kung saan binaba ang iyong pangalan, ito ngayon ay itataas. Pakinggan mo ito, hindi ka lamang inililigtas ng Diyos, kundi ikaw ay muling inilalagay sa tamang lugar. Tapos na ang panahon ng kahihiyan. Ang nagduda sa iyo noon, ngayon ay tahimik na nakamasid sa mga nagaganap. Ang paglago mong hindi napansin ay magiging sagot sa maraming tanong. Isa kang buhay na patotoo ng ginagawa ng Diyos sa mga hindi sumusuko. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa sinuman. Ang buhay mo ang magiging pinakamalakas mong tinig. At ang iyong liwanag, hindi maikakaila. Isa kang parang hardin na muling namulaklak matapos ang unos. Ang akala mong katapusan ay paghahanda lang pala. Binuo ka ng langit sa tago para ngayon ay ipakita sa liwanag. Ang bawat sakit ay paghuhukay ng mas matibay na ugat. Ngayon, handa na ang iyong pundasyon para tanggapin ang bigat ng kaluwalhatiang darating. Ang iyong mga hakbang ay ginagabayan ng karunungang hindi sa iyo nagmula, kundi mula sa biyayang nasa loob mo.
May mga desisyong tila malabo noon ngunit ngayong araw ay magiging malinaw. Ang dating ulap sa iyong landas ay mawawala, at makikita mo ang direksyon ng may kaliwanagan. Huwag kang matakot sa hindi mo alam. Nauna nang lumakad ang langit para sa iyo. Anak ng kataas-taasan, ang puso mong sugatan ay pagagalingin ng mga kamay ng langit. Ang mga piraso nitong nawala ay muling titipunin ng may lambing. Ngayon, ang kagalingan ay unti-unting bumababa sa iyong kalooban. Ang bagay na sumira ng iyong kapayapaan ay mawawala sa bisa ng walang kondisyong pag-ibig ng Diyos. Naririnig ng langit ang tinig mo. Inakala mong walang nakikinig sa panalangin mo, ngunit bawat salita mo ay tinanggap bilang mahalagang handog. Tumutugon ang langit hindi lang sa salita, kundi sa kilos. Magsisimulang gumalaw ang mga himala sa paraang hindi inaasahan. Ihanda ang puso mo sa pagmasid sa imposibleng maging possible. Kailangan mong marinig ito, huwag kang susuko. Ilang hakbang na lang ay naroroon ka na sa lugar na inihanda para sa iyo. Ang mga sakit nitong mga nakaraang araw ay hindi parusa, kundi mga paghilab ng isang bagong kapanganakan. May dinadala kang pangako sa loob mo, at malapit na itong ipanganak. Manatiling matatag, paparating na ang katuparan. Habang ang mundo ay humuhusga sa panlabas, ang Diyos ay tumitingin sa diwa. Ikaw ay dalisay na esensya, pinino ng apoy. Huwag mong hayaang ang salita ng tao ang magtakda ng iyong halaga. Tinatawag ka ng langit sa pangalan mo at kinikilala bilang pinili. May pahid sa iyo na makikita, maging ng mga hindi naniniwala. Ikaw ay magiging ilaw sa gitna ng dilim. Hindi ka nakakalimutan, ikaw ay inilihim lamang muna. May tamang oras ang lahat sa ilalim ng langit, at ang oras mo ay nalalapit na. Ang katahimikan sa paligid mo ay panimula ng isang makapangyarihang pag-anunsyo. Kapag ikaw ay itinayo ng Diyos, walang makapagsasabing gawa mo lang ito. Ito ay pawang biyaya. Ang mga boses ng nakaraan na paulit-ulit sa iyong isip ay papanahimik. Binubura ng Diyos ang bigat ng mga salitang sumuga at nagkulong sa iyo. Ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo. At ang iyong pagkakakilanlan, ibabalik. Tumingin ka sa hinaharap, sapagkat ang darating ay higit pa sa nawala. Hindi ka kung ano ang sabi ng iba. Ikaw ay kung sino ang sinasabi ng Ama na ikaw nga. Anak, may kapangyarihan sa iyong tinig. Kapag ikaw ay nagsalita, gumagalaw ang mundo ng espiritu. Simulan mong ipahayag ang buhay, ipahayag ang kagalingan, ipahayag ang kapayapaan. Huwag ka nang manahimik. Pinahiran ka para magbukas ng daan para sa ibang kababaihan. Ang iyong sakit ay magiging sandata, ang iyong kwento ay magiging tulay. Ngayon, binibisita ka ng langit dala ang aliw at direksyon. May karunungang ibinubuhos sa iyo na mapapansin, pati ng iyong mga dating kalaban. Ang dating nanlibak, ngayon ay nananahimik.
At ang dating nagduda, ngayon ay nagtatanong kung paano biglang nagbago ang lahat. Ito ang pabor ng Diyos, na kumikilos ng palihim at nagpapahayag ng hayagan. Tumindig ka ng may tapang, sapagkat tinatakan ka ng layuning walang hanggan. Walang atrasan sa pangakong mula sa Diyos. Ikaw ay nilikha para umabante, kahit pa unti-unti. Ang bawat araw ng pagsunod ay hakbang papalapit sa kaluwalhatiang nakalaan sa iyo. Magpatuloy ka. Ang iyong hinaharap ay mas dakila kaysa sa iyong sugat. May susi na ibinibigay ngayon sa iyong kamay. Bubuksan nito ang mga pintuang ilang taon nang nakasara. Ang iyong katapatan ang nagbukas ng sinasabing imposibleng daan. Ngayon makikita mo kung paano bumubukas ang mga daan na di mo inaasahan. Ang akala mong wakas ay ang pinakamarilag na simula. Hindi ipinadala sa iyo ang mensaheng ito ng walang dahilan. May selyo sa iyo. At ang ipinahayag dito ay tiyak na mangyayari. Itago mo ito sa iyong puso at pagbulay-bulayan mo araw at gabi. Ikaw ay pinili, ikaw ay minamahal, ikaw ay iningatan. At habang naglalakad ka, tandaan, ang mga anghel ay patuloy na nasa iyong tabi, ginagabayan ka patungo sa kaganapan ng lahat. Maraming salamat, mahal na kapatid, sa pagbubukas ng iyong puso upang tanggapin ang mensaheng ito mula sa langit. Ang bawat salita ay inihanda hindi para lamang basahin, kundi upang maging liwanag sa iyong daan. Kung naramdaman mong ito ay para sa iyo, pakiusap, kumpirmahin ang pagtanggap ng mensaheng ito sa pamamagitan ng pagsabi, "Kaya ko ang lahat sa Kanya na nagpapalakas sa akin." Huwag mong hayaan na dito lamang magtapos ang ating ugnayan. Inaanyayahan kitang makiisa sa aming pamilya sa pananampalataya. Mag-subscribe ka na sa aming channel at i-activate ang notification bell upang hindi mo makaligtaan ang mga susunod pang mensahe na siguradong magpapalakas, magpapagaling, at magbibigay liwanag sa iyong buhay. Tandaan, hindi ka nag-iisa. Kasama mo kami, at higit sa lahat, kasama mo ang langit. Pagpalain ka ng Diyos, ngayon at magpakailanman.